Yan guys, pauwi na ako ng Cavite, Tanza Cavite. Bale, dito nga pala ako guys sa Diokno Highway. Ito yung may parte ng kalsada na may gumuho. Kasi may road closure dito guys eh. Tanging mga motorsiklo na nakakadaan dito. Kaya update ko kayo sa mga gumuhong ano, sa gumuhong parte ng ano, daanan. Talagang motor lang talaga nakakadaan dun eh.
Highway. Tanging motorsiklo lang talaga. Four wheels hindi makakadaan. Kasi parang isang metro lang kanina yung dinaanan namin eh. Lamig na oh. <laughs> Ang lamig na. So guys, so arko ng Lemery. Thank you for come again. <laughs> Bukas ulit, come again nga. <laughs> Kasi guys, bukas magsusundo ulit ako sa girlfriend ko sa Batangas City. Yun guys, oh, puro nakamotor lang oh. Sa mga naka four wheels, siguro ikot kayo ng ano, ibang way. Kasi nung nag-search ako sa Google Map, pinapadaan kami sa Laurel. Pero nung nagbaka sakali ako na kaya pa naman dito makadaan yung motor, yun. Nakadaan nga kami. Motorsiklo nga lang. Yung mga four wheels nga lang talaga mapapasubo dito pag pumasok ka dito. Kasi sobrang na-damage yung ano eh, yung kalsada eh. Gumuho. Kaya ano, not possible to sa mga four wheels. Only two wheelers lang doon makakadaan sa Diokno Highway guys. Yung mga nakakadaan dito, yung mga taga rito lang din. Pero yung mga taga ibang lugar, wala. Hindi makakadaan dito. Ito guys, malapit na tayo doon sa gumuho. Yun guys, road close oh. Motor lang ang pwedeng dumaan.
Ito guys, itong may sidecar na to guys, oh. Laki ito ng linya. Galing sa ano. Alo. <laughs> Kitang kita dito yung Taal eh. Taal again. Bale, biyahe ulit ako guys bukas kasi magsusundo pa ako sa girlfriend ko. Gas consumption natin guys, 3 bars yung nabawas. Simula doon sa 13 Martires Cavite ako nagpagas eh. No, no. Ito guys, so jeep, dito lang din yan. Pampasahero mula doon sa ano, naputol na ano, naputol na parte ng kalsada. Road slip, 200 meters. Slow down, slow down, left close due to road slip. Ito guys, oh. Ito na guys yung ano. Ito yung gumuho eh. Dahan-dahan lang tayo dito. Op, yun guys, oh. Kita mo yung bangin eh. <laughs> Kitang ito guys, oh. Isang metro lang. <laughs> Malapit na ako guys sa entrance ng Diokno Highway. Dito sa dinadaanan ko ngayon. Yung boundary ng Nasugbu at ano, Lemery. Yan guys oh, road closure. Guys, hello mga ka-VR. Gabi na. Ito pa lang tayo guys sa ano, Indang Gasolinahan, kanto. Umulan kasi kanina guys sa Tagaytay, kaya napatigil ako. Pag nakakarating kasi ako ng Cavite, kampante na ako, kaya dahan-dahan lang ako. <laughs> Pakasama ka naman, kitang kita ko ang aking kasiyahan. Na nating pigilan, tayo ay liligaya. Okay lang.